Okay mga idol, nandito na tayo. Ito tayo mga idol, ayan o. Sa The Century Seafood Restaurant. So ayun mga idol, magandang hapon.
Picture taking na kami.
Saan dito pala yung mga tropa natin yung mga idol, nakaporma yung mga oh, oh porma yung mga tropa natin yung mga idol kasi ano, mag-Christmas party kami ngayon mga idol.
Oh.
Samahan nyo kami mga idol, mag-Christmas party kami ngayon sa Century Park Hotel ng Pasay. Oh. Sama namin si ayun, si Idol Fox. So, kompleto kami dito, ayan, si Patrick, si Idol Master, lahat kami nandito kami lahat. Oh, andito yung mga tropa, oh. Papunta na kami ngayon. Ayan, sila si Noy, si Bay Inso, si andito kami. Sila si saan natin yung tropa natin dito. Morning. Ay, morning. Magandang hapon.
Good evening na.
Ma'am, uh, ready na po ba kayo?
Yes.
Uh, okay. Okay, tara na. Sama-sama na po tayo. Punta tayo doon sa party natin.
Outfit check.
Oo. Ayun, si Idol Erico, uh, porma na. So, ready na. Re- ready sa Christmas party namin. So, first time na mag-a-attend si Idol Eric ng Christmas party sa trabaho namin. Saka si Idol Fox. Uh, sila si Idol Patrick, first time nila yan. Si Idol Marlon, yan. At saka si Ma'am Seji, yan. First time yan ngayon sasama sa amin. Wala nang maparkingan mga idol. Punong-puno na yung mga parkingan dito sa labas. So, naghanap pa kami ng maparkingan doon sa unahan. Ikot na lang kami siguro doon sa likod. Maraming tao ngayon dito mga idol kasi maraming nagki-Christmas party na dito ginaganap. Andito na pala yung mga tropa, oh. Sige, ka, dyan na. Upo lang kayo dyan. Dito na kami. Andito na kami mga idol sa loob. Ayan, nakapalastar na yung mga tropa. So si Idol Fox, ano, nanginginig.
Idol Pops. Relax lang muna kayo dyan mga idol ha, kay mamaya wala pa si Bossing, kaya pagdating ni Bossing, ah, magsisimula na tayo. Relax lang muna kayo dyan. So, ayan na mga idol, nandito na yung mga order namin. Ano, kompleto na yung kompleto na yung mga tropa natin dito mga idol. Ayan na, dumating na sila, yung mga hinintay namin. Uh, maya maya konti, magsisimula na tayo. Idol, relax lang muna dyan idol ha. Mamaya, darating na yung mga order ko. Pagdating nun, kain na tayo. <laughs> Kain na tayo mga idol, kain na tayo. Kain na. Kain kayo maigi kasi libre yan. Bukas may bayad na yan. So tapos na kami kumain mga idol. So kami lahat, tapos na kami. Yan. Oh. Ayan na, namimigay na ng pamasko si ma'am. Ayan na. Merry Christmas po sa lahat mga idol. Ayan po yung pinakakahantay sa lahat mga idol. Pagkatapos ng kainan, bigayan na ng bonus or pamasko ni ma'am. Ayun. Bigayan na ng pamasko mga, ngayon mga idol. Bigayan na ng pamasko pagkatapos ng kainan. Bigayan na ng pamasko pagkatapos ng kainan. Ayan, hinihintay ng lahat. Uwi na, uwi na. So, uwi na tayo mga idol.